Yes, what's up mga Lodi? Si Adams ito. For this video, meron akong imamaresult sa inyo. Alam ba ninyo si Senator uh, Leila de Lima, meron matinding pasabog o mensahe kay Duterte. Pero ang bago ang lahat, uh, please subscribe muna. So maraming salamat. So ito na, panoorin ninyo.
Palpak na war on drugs. Pagtokhang sa mahihirap na drug suspects. Pagpapatakas sa big-time drug lords. Pamamaslang sa mga aktibista, kawani ng media, pari, abogado, pati sa mga inosente at walang kalaban-laban na bata gaya ni Kian de los Santos. Pananakot sa media, pagpapasara sa A B S C B N, pagsasampa ng kaso kay Maria Ressa, panggigipit at pagpapakulong sa mga kritiko. Exhibit A po ang inyong lingkod. Pamimigay ng teritoryo sa China. Pagturing sa tagumpay ng Pilipinas sa kaso sa West Philippine Sea bilang isa lang kapirasong papel na dapat ibasura. Kapabayaan sa pagtugon sa pandemya at sakuna. Pandarambong sa kaban ng bayan. Mahaba ang listahan nito. Pagtatanggol sa mga korap, pagtatakip sa anomalya ng Pharmally, at marami pang kabulastugan at panlilinlang ng rehimeng Duterte na dapat nang wakasan. Tama na. Sobra na. Panagutin si Duterte at iba pang umabusot, nagtraidor sa Pilipino at sa Pilipinas.
So yan mga Lodi, <laughs> talaga si ano, si Senator Leila de Lima talaga, napakatatag, matindi talaga, hanep. So anong masasabi nyo? Comment lang below. So maraming maraming salamat sa mga nanonood. Yung uh, hindi pa nakakapag-subscribe, do subscribe para naman lagi tayong updated sa aking mga ina-upload. Hanggang sa muli.